Hey Psych2Goers! Naiinis ka bang umuwi? Ang pamilya ay dapat makaramdam na parang isang santuario, isang lugar kung saan nararamdaman mong minamahal at ligtas. Para sa ilang maswerteng tao, maaaring ganoon nga. Gayunpaman para sa iba, ang tahanan ng pamilya ay maaaring maging lahat maliban sa isang santuario. At dahil ginugugol mo ang karamihan ng iyong oras sa iyong pamilya, maaaring nasanay ka na sa ganong uri ng kapaligiran. Dahil dito, maaari kang nakatira sa isang toxic na pamilya nang hindi mo alam. Maaaring may mali sa pakiramdam, ngunit sanay ka nang mamuhay sa isang toxic na kapaligiran kaya hindi mo maalis sa isipan mo na mas maganda ito sa ibang mga pamilya. Para sa kadahilanang ito, narito ang 5 pagkakaiba sa pagitan ng healthy at toxic family dynamics. Number 1. Communication. Healthy. Nagagawa mo bang sabihin ang iyong mga pangangailangan at opinyon? Sa isang malusog na pamilya, hindi ka natatakot na sabihin kung ano ang nasa isip mo at masaya kang makinig sa mga miyembro ng iyong pamilya. Kung may bumabagabag sa iyo, alam mo na lagi silang nandyan para tulungan ka sa anumang kailangan mo. Toxic. Ngunit kung ang iyong pamilya ay toxic, ang mga bagay ay maaaring medyo naiiba. Maaaring hindi wasto ang iyong opinyon at damdamin. Hindi mo maiisip na makipag-usap sa iyong pamilya tungkol sa iyong mga problema dahil hindi ka nila papansinin o gagawin itong isang sigawan. Sa huli, maaari mong matutunan na huwag pansinin ang mga ito at iwasang ilabas ang alinman sa iyong mga problema sa kanila dahil ang hindi pakikipag-usap sa lahat ay mas masarap sa pakiramdam kaysa mawalan ng pakiramdam o magkaroon ng damdamin. Number 2. Respect. Healthy. Mahalaga ba ang paggalang sa iyong pamilya? Sa malusog na pamilya, ang iginagalang at paggalang sa mga tao sa paligid mo ay isang mahalagang idea na kadalasang itinuturo sa murang edad. Alam ng mga magulang na nagmamalasakit sa kanilang mga anak na hindi sila ang kanilang prioridad. Sila ay maliliit na tao na may sariling isip. Alam nila na ang kanilang mga anak ay nangangailangan ng pagpapatunay at paggalang upang lumaki sa malusog at functional adults. Habang ipinapakita ang paggalang sa mga bata, natututo silang ipakita din ito sa kanilang mga magulang, sa ibang tao at gayon din sa kanilang sarili. Toxic. Sa kasamaang palad, ang ilang mga pamilya ay hindi nakikita ang paggalang bilang isang malaking bagay. Minsan ay iniisip nila ito isang one-sided na kilos kung saan ang mga magulang ay humihingi ng paggalang sa kanilang mga anak, ngunit huwag itong ipakita sa kanila bilang kapalit.
Ang mga bata sa mga ganitong uri ng sambahayan ay maaaring turuan na huwag magsalita, huwag humingi ng anuman at makinig at gawin lamang ang sinasabi sa kanila, madalas walang paliwanag. Maaari itong magkaroon ng negatibong epekto kung saan nauuwi sila sa paggawa ng mga bagay sa takot sa parusa, sa halip na sa kabaitan. Sa katagalan, maaari pa nga silang magalit sa kanilang mga magulang. Number 3. Criticism. Healthy. Kapag nagmamalasakit ka sa isang tao, gusto mong maging tapat sa kanya, kahit na ang katotohanan ay hindi palaging ang pinakamaganda. Alam yon ng healthy families at sa gayon, hindi natatakot na magbigay ng constructive criticism sa mga miyembro ng kanilang pamilya. Kapag pumupuna, ginagawa nila itong ng malumanay sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa mabuti at pagbibigay ng mga mungkahi tungkol sa masama. Sa huli, gusto lang nila ang kanilang mga mahal sa buhay ang maging pinakamahusay na bersyon ng kanilang sarili at gusto nilang tulungan sila sa landas na iyon. Toxic. Sa isang toxic na pamilya, ang pamimintas ay kadalasang ginagamit na sandata para atakihin at maliitin ang ibang miyembro ng pamilya. Ito ay malupit, sobra-sobra at napakasakit. Sa mga pamilyang tulad nito, maaari kang makarinig ng mga salita tulad ng, "Wala kang nagagawang tama, tignan mo nga yung sarili mo, napaka-stupido mo, ano ang alam mo?" Sa sitwasyong ito, hindi ka talaga maaaring umunlad bilang isang tao at maaari itong makapinsala sa iyong mga damdamin ng self-worth at self-esteem. Number 4. Privacy. Healthy. Iginagalang ba nila ang iyong oras at ang iyong space? Ang privacy ay isang mahalagang aspeto ng buhay ng isang bata. Ito ay tumutulong sa kanila na maging isang malakas, maalalahanin na tao. Kaya't ang mga magulang sa malusog na pamilya ay itatanim iyon sa kanilang isip. Nangangahulugan ito ng pagkatok sa pintuan ng kanilang anak bago pumasok, hindi nakikinig sa mga pag-uusap at hindi pinag-uusapan ang kanilang mga bagay. Kung may dahilan kung kailan talagang kailangang salakayin ang privacy, sinisigurado nilang ipaliwanag kung bakit kailangang mangyari iyon at humingi ng paumanhin para dito. Toxic. Sa kabilang banda, ang mga toxic na magulang ay hindi magdadalawang isip pagdating sa panghihimasok sa privacy ng kanilang mga anak. Maaaring magtanong sila ng masyadong maraming tanong at makagambala. Halimbawa, maaari nilang basahin ang diary ng kanilang anak, ang hiling na tignan ng kanilang phone o maghanap ng dahilan upang manatili sa silid ng kanilang anak kapag meron silang mga kaibigan. Kung ang isang bata ay sumusubok na maging mapamilit at hilingin na igalang ang kanilang mga boundaries, maaari lamang silang makipagtalo sa kanila at magkunwaring ginagawa ito.
And number 5, affection. Healthy. Karaniwan ba sa iyong pamilya ang magpakita ng pagmamahal? Marahil ay isang halik sa pisngi, isang mahabang yakap o kahit isang salita lamang ng kabaitan. Sa isang malusog na pamilya, ang mga miyembro ay nagmamahalan at hindi natatakot na ipakita ito. Kahit anong mangyari, alam mong mahal ka at lagi mong sisiguraduhin na alam ng iba na mahal mo rin sila. Habang direktang pagsasabi ng mahal kita ay maaaring hindi bagay para sa ilang pamilya. Ang maliit na gawa ng kabaitan ay maaaring magsalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Toxic. Gayunpaman, para sa mga toxic na pamilya, kahit na mahal ninyo ang isa't isa, maaaring hindi nyo alam kung paano ito ipapakita o maging komportable na ipakita ito. Maaaring baliwalain ng mga miyembro ang mahalagang aspeto ng buhay pamilya o baliwalain ang mga miyembro ng kanilang pamilya dahil maaaring bihira para sa iyo na makakuha ng yakap o halik mula sa iyong pamilya, maaari mong hanapin ang pagmamahal na iyon sa labas ng iyong tahanan. Sa anong kategory mo ilalagay ang iyong pamilya? Feeling mo ba hindi ka perpekto pero okay ka pa rin? O nakikita mo ba ang mga senyales ng unhealthy dynamic? Malaman namin sa mga komento sa ibaba. Kung nakita mong nakatulong ang video na ito, be sure to like, subscribe, and i-share ang video na ito sa mga taong maaaring makinabang dito. Ang mga pag-aaral at references na ginamit sa video na ito ay idinagdag sa description below. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod.